So good day guys, welcome to another episode of my channel. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please don't forget to click and subscribe para updated kayo sa aking mga videos. So today guys, nandito ako ngayon sa Boss Yuri. Dito lang yan sa St. Jude Village, Lucena City. So guys, tignan natin guys yung kanilang price and quality ng kanilang mga food. Tara na, pasok na tayo. Yeah, so guys, ito na yung mga in-order namin. So meron dinakdakan, chicken sizzling chicken, Hungarian sausage, and then ito yung pork chop steak nila, and then ito yung kanilang sisig at ang kanilang burger steak. So guys, dito lang yan sa Boss Yuri, dito lang yan sa St. Jude Village, Lucena City. So guys, try ko na itong kanilang burger steak. So try ko muna guys na wala munang rice. So guys, tingnan mo yung kanilang beef. Juicy, umuusok pa guys, oh. Tapos meron din silang side dish. So may green peas, then merong corn and carrots. Okay, so guys, try ko na muna ito na wala munang rice. Napaka-juicy guys. Tsaka hindi siya maalat. Tama lang yung sauce dun sa burger patty. Masarap guys. So try ko naman guys na merong rice. Cheers. Masarap yung Java rice nila. Nagmatch yung burger steak dito sa kanilang Java rice. Guys, try ko rin ito yung sisig nila. Cheers. Masarap guys. Quality siya guys. So sa mga gustong bumisita dito guys, dito lang yan sa St. Jude Village, Lucena City. Ang Boss Yuri. Thank you guys. So guys, bumalik kami ngayong gabi dito sa Boss Yuri para tikman namin ang isa sa mga bestseller nila na chicken inasal. Pasok na tayo guys. Okay. So guys, ito na yung kanilang chicken inasal. So tingnan nyo guys, oh. Napaka juicy, oh. Tsaka guys, ito. Isa natin ha. Yun, oh. Ito, guys, oh. So try natin guys na wala munang sawsawan.
Juicy siya guys. Hindi siya dry. Maganda yung pagkakaluto. So try naman natin na merong toyo. Quality guys. Masarap guys. Tapos guys, ito yung kanilang chicken, yung kanilang giant barbecue. Napakalaki guys oh. So try natin guys. Guys, masarap yung pagkakaihaw niya. Masarap yung sauce. Ito. Ito guys. So napakasarap guys. Yung pagkakaihaw niya guys, hindi siya minadali. So guys, i-try nyo na ito guys. Punta na kayo dito guys. Boss Yuri, dito lang sa St. Jude Village, Lucena City. So guys, balik kami mamaya. Meet natin yung owner ng Boss Yuri. Kain lang muna kami. So guys, kasama ko ang owner ng Boss Yuri.
Boss Yuri, quality.
Okay. Quality. So boss, paano po nag-start itong business na ito?
Nag-start lang siya dahil naisip ko na walang resto dito na malapit dito sa St. Jude. Kaya sabi ko may potential yung aming lote na nakatenga matagal na. Kaya naisip ko na tayuan na lang ng resto para at least yung mga karatig namin dito subdivision din nalalayo.
So boss, napansin ko, karamihan ng in-order nila is yung inasal. So paano nag-start itong inasal na ito na ipasok ninyo o isama ninyo sa inyong menu?
Actually, hindi naman talaga inasal yung aming dapat magiging bestseller dito eh. Kaya baka yung aming logo dito dahil target sana namin yung pares, goto, yung mga ganun. So, hindi na namin nasikaso siya dahil nung natikman ng mga tao yung inasal, sabi nung kuko na, "Boss, sigurado ito yung magiging bestseller namin." So yun na nga, yun na nangyari. Hindi na pares, hindi na goto, inasal na. Pero gagawa din pa rin tayo ng mga goto overload, mga pares overload. Antayin nyo lang, dadating yun.
<laughs> Ayun. So boss, saan naman nanggaling itong inspiration mo na maging ganito yung concept ng iyong resto?
Actually, may furniture shop ako ng Palochina sa Lucena. Lahat ng kahoy namin doon, from Palochina Wood. So, naisip ko na para hindi kami lumaki yung costing namin sa construction, gamitin ko dito yung Palochina na para hindi na kami magastusan masyado.
So boss, invite natin yung mga viewers natin kung saan ang inyong location, kung anong oras kayo nagbubukas.
Sige, nag-open kami sir ang 9 a.m. to 11:30 p.m. Pero pag may pasok na, open na kami ng 6 a.m. para sa mga estudyante. Located at St. Jude Phase 2B, pagpasok nyo na ang Alayan, dire-diretso, makikita nyo tatlong gate ng St. Jude. Main gate, pinakamaliwanag sa gabi. Yun na yun. Boss Yuri na.
Okay. So guys, dito lang yan na sa Boss Yuri, quality.
Eh, quality.